Audio Jungle. Audio Jungle.
Isa na namang isyu ang binuhay ng mga basher ni Shuvee Etrata. Sa pagkakataong ito inakusahan ng young actress na manggagamit umano ng mga bakla. Ito ay matapos kumalat ang panibagong video ni Shuvee kung saan sinabi nito na kailangan ng mga tao ang mga bakla para tumulong sa kanila. Ipinost naman ito ng isang netizen sa Reddit. Need nyo ng bakla, makipag-close kayo sa bakla, sila yung tutulong sa'yo, ayon sa post. Lalo tuloy nanggigil ang mga netizen kay Shuvee na kamakailan lamang ay naisyuhan ng pagiging D D S. Kinukwestiyon ng mga netizen kung isang panggagamit din ng friendship ni Shuvee kina Vice Ganda, Esnyr at Klarisse de Guzman. Say ng netizens, manggagamit pala talaga siya. Kaya nga si Esnyr dati choice niya na last duo niya kay alam niya malakas si Esnyr though pinalit niya si Klang. True, and even si Vice sa parinig niya kanina diba? Nakesyo todo puri daw sa kanya tapos may nasasabi pala sa Facebook, for sure puring puri ni ate girl yan si Vice kasi alam niyang matutulungan siya sa career niya. Diba si Vice pa nag-request kay Annette na ilagay sa Showtime yan? User-friendly pala ta eh, kaya pala kahit magkaroon siya ng violation sa bahay ni Kuya, ginawa niya para makipag-close. Ang galing, user si ate. O diba ginamit pa ang L G B T community sa agendas niya, O M G. Ano ang sa inyo sa balitang ito?